Tuluyan na ngang na-absorb ni Bjorn ang essence ng corpse golem. Dahil dito ay tumigas ang kanyang mga buto kaya't hindi na nakapenetrate ang atake ng vampire. Inaalala naman ni Bjorn ang pagkakakuha sa essence na ito dahil wala ito sa plano niya at siguradong kailangan niya magbago ng training method dahil dito. Pero nauunawaan niya rin na hinihiling ito ng pagkakataon at makakatulong ito para makaalis sila sa sitwasyong kinahaharap nila ngayon. Medyo nakakasabay na sa laban si Bjorn at tumaas na ang kanilang tiyansa, ngunit hindi pwedeng lagi na lang siyang natatamaan ng vampire, kailangan niya itong masolusyonan. Biglang may tumamang bote sa kanyang likuran, isang mataas na uri ng healing potion. Natauhan na si Alua at handa na siyang magsayang ng mga mamahaling potions para lang masuportahan si Bjorn. Dahil dito ay mas lalo pang lumakas ang loob ni Bjorn, sinunggaban niya ang vampire, hindi na niya iniinda ang mga atake nito dahil sa tuwing aatakihin siya nito ay matatalsikan naman ito ng dugo niya na ngayon ay isa ng asido, at lahat ng injury na kanyang natatamo ay mabilis na gumagaling dahil sa essence at sa suportang healing potions na binabato sa kanya ni Alua. Nakabalik na rin si Einar sa laban para suportahan si Bjorn. At dumating na nga oras, handa na ang spell ni Alua. Binalibag ni Bjorn ang vampire at sinigaw ang pangalang Kurod. Nakabalik na rin sa laban ang sugatang dwarf. Nagcast ito ng lightning skill para mapahinto ang kilos ng vampire. Ginamit ni Bjorn ang pagkakataong ito para magamit ang Tears of the Goddess na tinago niya sa kanyang paanan. Pinakain niya ito sa vampire at sinundan pa niya ng isang malakas na uppercut. Umepekto na ang Tears of the Goddess at nagbigay ng malaking damage sa vampire. Ang kanyang negative status na stunned ay napalitan din ng mas malakas na paralyzed. Nakast na ni Alua ang Solar Sphere, pinapaalis na niya si Bjorn pero hindi na nito nagawang umilag. Pare-parehas namang natamaan ang lahat ng kasama ni Bjorn ng pain-sharing skill ng vampire. Nagkamalay na si Bjorn, tahimik ang paligid. Iniisip niya kung sila ba ay nagwagi. Nang pinilit na niyang tumayo ay nakita niya ang vampire na nananatiling nakatayo at nagsisimula ng mag-regenerate. Gumana ang skill nito na Source of Darkness, isa itong passive skill na nagbibigay ng mala-immortal na status sa may gamit nito, hangga't nananatiling buo ang puso ay hindi ito kailanman mamamatay. Si Bjorn na lang ang nananatiling nakatayo sa mga kasamahan niya. Naglakad siya patungo sa vampire at sinungaban ito at ginamit ang kanyang skill na Flesh Explosion. Masakit din ang skill na ito para sa kanya dahil literal na pinapasabog nito ang kanyang laman.
Gayunpaman ay wala siyang magagawa, hindi siya pwedeng tumigil hanggat buhay pa ang vampire. Paulit-ulit niyang ginamit ang skill na Flesh Explosion hanggang sa maabot niya ang kanyang limit. Naubos na ang kanyang health at ang nababawasan na ngayon ay ang kanyang mentality. Patuloy nang bumababa ang kanyang mentality at wala na ring natira sa kanyang kamay kaya't ginamit na niya ang kanyang katawan at sa huling paggamit niya ng Flesh Explosion ay nagwakas na ang buhay ng Vampire Duke. Hindi pa rin nagbabago ang kapalaran ni Bjorn, tuloy pa rin ang bilang patungo sa kanyang katapusan. Kasabay naman nito ay pumasok na sa kanyang system ang kanyang mga experience na nakuha sa vampire. Siya ay nag-level up at tumaas ang kanyang stats, nag-drop din ng essence ang Guardian at dahil nakapatong lang si Bjorn dito ay agad niya itong na-absorb. Nakuha niya ang skill nito na Source of Darkness at ito ang nagligtas sa kanyang buhay. Nagising si Bjorn habang nakahiga sa hita ni Einar. Agad niya itong tinanong kung asan na ang ibang kasamahan nila at kanyang nalaman na 4 na araw na pala siyang natutulog at 3 araw naman na mula nung umalis ang iba nilang kasamahan. Ibig sabihin nito ay pang-7 araw na at pwede na silang makalabas ng labyrinth. Inusisa ni Bjorn ang kanyang katawan kung meron ba siyang injury. Mukha namang walang nagbago sa kanyang katawan nang bigla niyang mapagtanto na wala siyang saplot. Naluso na ito dahil sa acid niyang dugo kaya't inalis na ito ni Einar. Wala naman daw siyang dapat ikahiya, sabi ni Einar. Pinadetalye ni Bjorn kay Einar ang mga nangyari habang siya ay natutulog. Sinabi nito na napunta kay Hikurad ang Numbus item at napunta naman kay Alua ang Rupture Stone. Alam ni Bjorn na buhay pa siya ngayon dahil nag-drop ng essence ang Guardian at nakuha niya ito. Ibig sabihin nito ay nakuha sa Guardian ang tatlong importanteng pwede nitong i-drop. Dagdag pa ni Einar na hindi sumunod sa usapan si Alua na mag-roll ng dice para sa makakakuha ng Rupture Stone. Sinabi daw nito na lugi pa siya sa raid na ito at nakakasigurado daw siya na di na magrereklamo si Bjorn. Mukhang si Alua lang ang nakakaalam na na-absorb ni Bjorn ang essence ng Vampire Duke. Sinakripisyo din nito ang essence ng Corpse Golem, dagdag pa ang mga mamahaling potions na ginamit niya. Kaya't wala na siyang marereklamo dito, ang tanging nakakapagtampo na lang sa parte ni Bjorn ay yung umalis sila nang di man lang nagpaalam. Buti na lang at kasama niya ang matapat niyang kakampi na si Einar. Nag-aya nang lumabas ng rupture si Einar, sinabi naman ni Bjorn na may kukunin lang siyang item na siguradong hindi nakuha ni Alua. Hindi na sinabi kung anong item ito at lumipat na ang eksena paglabas nila sa Rafdonia.
Nakabalik na ng Rafdonia si Bjorn bagamat wala siyang suot kundi tabing ay dumiretso pa rin siya sa bilangan ng mana stones, 200,000 stones ang kinita niya. Maliit ito sa inaasahan niyang kita ngayong raid pero hindi na rin masama dahil nakakuha siya ng dalawang rare na essence. Hindi ito binigay sa kanya ng pinagpapalitan niya, sa halip ay question siya nito kung bakit at paano siya nakakuha ng gantong halagang mana stones. Masyado raw itong mataas para sa isang 9th adventurer lamang. Nagtataka naman si Bjorn sa mga pangyayari. Biglang nagdatingan ang mga sundalo ng Rafdonia para siya ay dakpin. Di naman makapaniwala si Bjorn sa mga pangyayari. Nakabalik na rin si Erwin sa Rafdonia galing sa labyrinth. Pagod na pagod ito dahil sa ikatlong palapag sila nag-hunt ng kapatid niya, kakaiba ang lakas ng mga 7th rank monsters. Di tulad ng magkasama sila ni Bjorn at lagi silang napapaaway. Sa pagkakataong ito ay nadama niya ang pagiging adventurer. Patuloy na hinahanap ni Erwin si Bjorn, sabik na siyang ipakita ang bago niyang essence. Tulad ni Bjorn ay question din si Erwin kung bakit marami itong nakuhang mana stones, sinabi naman niya na kasama niya ang kanyang kapatid. Hinanap ang pangalan ng kanyang kapatid Daria Wittember de Tercia, isa itong verified adventurer. Pinayagan ng umalis Erwin. Sa loob ng inn ay masayang naliligo si Erwin, sabik na siyang makita si Bjorn. At mapakita ang inimprove niya bilang adventurer. Nang pumunta siya sa inn para bisitahin si Bjorn ay napag-alaman na niyang wala pa ito. Kahit kinakabahan ay nagtiwala pa rin siya na makakabalik si Bjorn ng buhay. Pero nakalipas na ang isang linggo pero wala pa rin si Bjorn. Nilabas na rin sa kwarto niya ang kanyang mga kagamitan. Pinigilan ito ni Erwin pero sinabi ng may-ari na matagal nang di umuuwi si Bjorn at siguradong pumanaw na ito sa loob ng labyrinth. Dinamdam ito ng matindi ni Erwin, nilapitan naman siya ng kanyang kapatid na si Daria. Pinapatayo na niya ito at
Basang-basa na sila sa ulan, sumumpa naman si Erwan na magpapalakas pa siya nang sa ganoon ay maprotektahan niya ang kanyang mga mahal sa buhay.
Isang linggo na ang nakalipas mula nang makulong si Bjorn. Pinagbintangan siya na isang plunderer. Ang unang pagtatanong kay Bjorn. Tinanong siya kung saan niya nakuha ang crossbow at bakit siya meron nito gayong hindi naman gumagamit nito ang mga barbarian. Sinabi niya ang totoo tungkol sa mga taong gusto silang patayin at sa tingin niya ay walang masama na pinagtanggol niya ang kanyang sarili. Mukha namang dadayain ng imbestigador ang magiging resulta ng pag-uusap nilang ito ni Bjorn.
Ang mga gantong bagay ay hindi na dapat tinatanong lalo na't wala namang ebidensya. Sinabihan siya nito na nililinas lang nila ang mga adventurer dahil dumadami na ang mga plunderers at magsisimula sila sa mga 9th rank adventurers. Tinanong ulit siya kung saan niya nakuha ang crossbow. Inulit lang niya ang sagot at sinabing nakuha niya ito sa mga nakalaban niyang plunderers. Gayunpaman ay tumupad si Bjorn at hindi niya sinabi ang tungkol sa babaeng may pulang buhok. Kinuwento niya ang pagkakasaksak sa kanya sa leeg, hinanapan naman ito ng peklat ng investigador. Wala na ang peklat sa leeg ni Bjorn, siguro ay kasama itong nag-regenerate dahil sa vampire essence. Hindi pa rin naniniwala ang investigador kay Bjorn. Sinabihan naman ni Bjorn na tawagin ito si Aluo na isang mage. Sinabi naman ng investigador na mga 7th rank pataas lang ang pinapayagan ng gantong pribilehiyo. Umalis na ang investigador at sinabing sa kanila na mapupunta ang mga pera ni Bjorn. Ikalawang interogasyon. Sinusubukang basahin ng isang mage ang kanyang utak pero masyadong mataas mang mentality stat ni Bjorn kaya hindi ito gumagana. Kinakailangan nila ang isang mage na nagmula sa Magic Tower para lang mabasa ang utak ni Bjorn. Hindi naman ito magagawang tawagin ng investigador dahil masyadong importante ang mga taong ito para abalahin. Sinabihan ng investigador si Bjorn na umamin na lang sa mga kasalanan niya. Ang huling interogasyon. Nakakuha na ang investigador ng ebidensya na magdidiin kay Bjorn. Ang message stone na nalut nila ni Erwin, dagdag pa dito ang pagdiin sa kanya ng nakalaban nilang guild ang Crystal Union. Sinabihan niya si Bjorn na bibitayin na siya sa pagkalipas ng 3 oras. Balik sa kulungan, iniisip ni Bjorn kung ano pang mga hakbang ang pwede niyang gawin upang malusutan ang gulong ito. Isa lang ang paraan na nakikita niya upang mapatunayan na wala siyang kasalanan. Ginamit ni Bjorn ang skill niyang Flesh Explosion upang makalabas sa piitan. Bago pa man makapagsumbong ang guard na bantay niya ay pinatulog na niya ito. Ngayon ay sisimulan na niya ang kanyang plano. Naghiyawan ang ibang mga presong nakakulong, alam niyang ang iba dito ay hindi naman talaga inosente kagaya niya pero wala na siyang pakialam dahil magagamit niya ang mga ito sa kanyang plano. Pinakawalan na niya ang mga ito. Sa loob ng Explorer Guild sumiklab ang gulo laban sa mga nakatakas na mga preso at mga adventurers. Ginamit naman ni Bjorn ang pagkakataong ito upang makausap ang branch manager ng Explorer Guild. Humarang naman sa kanya ang mga sundalong nagbabantay dito. Ginamit ni Bjorn ang skill niyang Flesh Explosion upang malagyan ng dugo ang mga taong naglalaban sa baba. Gumana ang isa pa niyang skill ang Sacrificial Seal, malaki ang inangat ng stats ni Bjorn dahil maraming tinamaan na tao sa baba, walang nagawa sa kanya ang mga sundalo lalo pat punong-puno ng buff si Bjorn. Mabilis niyang nag-api ang mga ito, at siya ay nagpatuloy na papasok sa opisina ng branch manager.